Si Shane. Si Candy off na to niya. Kahapon day off siya. Ngayon at saka bukas. <laughs> Ay, at magpakailanman. <laughs> Hello guys, welcome back to my channel. So, ang video nato karon guys kay padong ta sa Tseung Kwan O Seaside. Pero gabi na siya guys, naa pa mi sa karsada. So, time check, it's 7:45 na. Sino? So 7:45 na guys, niya padung pa lang mi sa seaside. So agoy. Mao ni basta walay amo <laughs> na nagkapareha sa mianing duha, walay amo, so mauna siya. So Naa pa mi sa kadalanan, padung pa mi didto no.
Kami kadalanan.
So wa man gini kahadlok kay wala may amo. So ayan guys. See you guys, maglaag lang ta. Kuha na lang pod ni kanang walking walking na lang pod ba kay kabaw na ka, kabaw na nang chubby na ni sila guys. Ako ra di ay. <laughs> Api lang nasa LC. <laughs> Ay. Bitaw ay lakaw dala lang po din, lakaw-lakaw lang amo ah. So naa pa mi sa ano man ni immigration di ay. Ayan, see you. Mao. Naanay amo di na makalaag.
Amiga na ako nga kuan.
Corinthia.
Ang adlaw.
Oh. <laughs> Ada ka man di ita. Ay, mas duol man di kay di ay agion. Kaysa dito sa pikas. Ah, ako eh.
Na, mingaw na kaayo diri, guys. So mingaw na siya kay gabi naman kaayo oh nya.
Ano ko tambay no, walay kuan lingkod ra ba?
Nagtambay mi dito, chika-chika minute ni Shane. So mga medyo natagalan ng pag-upo-upo namin doon, guys. So chika minute, ayan. So gamay ra man na siya tao. Dili man siya daghan kayong tao. Ayan siya tambayan. Kay dili samok sa pananaw, no? Kuan ba? Dili man gud daghan og tao. So mauna. So karon padulong na mi manguli. So manguli na mi siya, guys. Kay dugay na mi nakaplano, ang tagal na namin nagplano-plano na punta dito. Kaso hindi talaga siya matutuloy, guys. Kasi na yung mga amo pag mag 5 o'clock na, yan. Manghipos na si Shane kay mo pauli. <laughs> <laughs> Manghipos na kay mopauli sayo paganing kaayo. So karon kay wala man mi amo, so nakahigayon na gid. Nakahigayon na gid mi paugdaag didto. So wala pod mi nagdali. So relax ra kay imong lakaw ba.
Relax, relax.
<laughs>
Wala gana na. <laughs> Katala, bro, mga.
Parang bus mi karon, guys, mga bus. So ay yung lakad namin, guys, parang yung bang relax lang kaayo ba.
Relax ra kayo, walay. Walay kadali mga sa una.
Hindi.
Oras na.
Oh, first time no. First time namin ngayon na palakad-lakad lang, relax relax lang, pero 9 o'clock na. <laughs> So ayan, 9 o'clock na po nga pala, guys, <laughs> ngayon. So kaya wala, oh, nasa likod namin, oh, wala nang tao. Dito, konti na lang talaga yung tao dito, guys, kasi nga 9, alas 9 na siya. Tapos yung lakad namin, hindi kami nagmamadali. Sarap talaga, guys, ang buhay pag walang amo. <laughs> Di ba, Shane? Da. Si Shane, si Candy off na to niya. Kahapon day off siya. Ngayon at saka bukas. Ay, at magpakailanman. <laughs>
Bukas at magpakailan.
Ah, 3 days si Shane na day off. So, na. Timingan lang po na day off ko. So, nagkita mi. Yeah, na, dayon na kita ng laag dito sa bridge. So, pakyas lang kay ang among giapas katong naa siya eh. Dito gid sa unsa to? Sa bridge, no?
Lights wala naman
Oh, dito sa new bridge siya. Wala naman dahil siya lights. So wala na siya lights, wala na lang meaning lahos dito ah. Eh, na. Kuha na siya. Gikuha na nila ilahang lights, guys. So sa atubangan namo, guys, na ay mga chicks. Yun. Na ay mga dalagang Pilipina. Si Doggy, oh, cute kay si Doggy. <laughs> Cute kay si Doggy. Sa among paglakad-lakad dire, guys, kita dahil mi kanang nagkalaing-laing klase sa dog. Di ba, Shin? <laughs> Nay gagmay, nay dagko.
Kuya, kailangan iro dili
Ang pinagtataka lang talaga namin, guys, bakit yung mga aso dito, kahit malalaking aso ay bakit ayaw tumahol? <laughs> Di ba sila marunong tumahol? Sagutin mo, Ken. Kay may aso ka, Ken. <laughs> Bakit yung mga aso dito sa Hong Kong hindi tumatahol kasi kahit nagkasalubong pa yung mga malalaking aso, hindi talaga, wala. Walang imik, wala ganun. Walang bark. Wala talaga siya. Baka may inject, naka-inject sila, no? Wala talaga, parang hindi sila nang mamansin ng tao or mga Oh, may aso dito na katulad sa Yukin, oh. Parang katulad sa Yukin. Oh. <laughs> Na si Doggy. Oh, marag imuhang kuan. Marag imuhang alaga, Ken. Tapos ito, first time na akong nakita nga aso ang lak. Dako kay siya sino? Kato.
Pero
Oo, dako kayo siya ba?
Kay di ka balong mo pagot pagot.
Ninot pa di ko igbalibo. Baka siya ka ng teddy bear. Na, ilang iro og gikapoy na. Ning hapa. Kapoy nagnilakaw. <laughs> So, ngayon, tabi-tabi lang ta, guys. So, gikapoy na ilahang anak o na diha ilang dog. Gikapoy na siya nilakaw. So, ang view na to ay papunta na sa MTR. Mag-MTR kasi to si Shane. Tapos ako, balayo-layong lakad pa. Layo man ako baktason siya, no? Layo man ako baktason di ay. <laughs> Mabot ko ani dito sa amo ba unsa ka rasa. Alas 10 siguro ko maabot sa amo siya. Wala pa sad eh. Wala pa sad. Layo-layo pa man di kog baktason. So, di ay, exercise lang gid ni siya kay taba-taba ching-ching naman. Ayan guys, doon na lang gid mi sa MTR. Then si Shane mag MTR man ni siya.
Basta tambok ang munano jud eh.
Oh, ma-dwarf cute. Ah, sexy ha, oy. So ayan guys, thank you for watching. See you on my next vlog. Thank you so much sa support. See you next time, guys. Bye!
Ay, purple.